Meron doon sa time na nag-rally sila. May isang mama doon na nanawagan na ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, etc. Blah, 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 etc.
Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tukneneng, kwek-kwek, calamares!
Ang daming natuwa ng tao, guys. As in, talagang naaliw siya kay kuya. Pero bandang huli, hinuli siya. Alam niyo kung bakit siya hinuli?
Ng dugo para sa bayan.
Dahil sa ganitong sinabi niya.
Granada, gawing libre! Granada, gawing libre! Babae, gawing libre!
Daw? Libre. Libre na daw yung granada at saka babae. <laughs> Feeling ko doon talaga siya hinuli. Kasi nga talagang hindi na talaga tama yung ginawa niya. Okay na sana dun, kuya, sa kikiam, fishball, o ano man kalokohan na pinagsasabi mo eh. Pero dinugtungan mo pa ng ganon, parang na over, ano na si kuya sa pagjo-joke niya na wala na sa lugar, ay talagang yun, hinuli siya. <laughs> Kaya next time talaga, guys, no, sa mga joke-joke talaga natin, ang hirap pa maging responsible pa rin talaga tayo, lalo na sa mga ganyang sitwasyon. Kasi medyo sensitive naman talaga ang sinabi ni kuya nung nagsisigaw siya ng ganun. So, karapat dapat lang talaga na yun nga, hulihin talaga si kuya.